Ang tawa parang ko. <laughs> Ano yan?
Hmm.
Ha? Suka? Nasa pack? Ah, ano lang?
Isa pa. Nagbalat ang baby ko eh.
Dato, eto. Dato, dato. Baka ka magdulas. Oh, oh. <laughs>
Wala pa yung net.
Alin?
Pipintahan pa raw nila yung gitna eh.
Sino?
Yung gitna ng court.
Oo, marami pa ipupunta.
Yeah.
Ako!
Nanay.
Apo ko! Apo ko! Apo ko! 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 <laughs> Kumakatay na. Oo. Kumakatay. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Naglalayas ka na. Oh.
When she speaks to the audience,
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, malaki ka na na. Malaki na na. Oh.